Maging kayo man po ay apektado nito, mahal namin kasundaluhan at kapulisan. Subalit, dahil po sa tinatawag na chain of command, wala rin po kayong magawa. Ang karamihan din po sa amin dito ay mga retiradong pulis, mga retiradong militar, at meron din po namang mga hindi pinalad na mapasok bilang kawal ng ating bayan.
Sa aking mga dating kasama na nakipaglaban sa kabundukan, narito lang pala ang kalaban ng ating kababayang Pilipino na sa loob ng Kongreso, inubos ang kaban ng bayan.
Mamamayan na dapat pinagsisilbihan na maliwanag sa isinasaad sa ating konstitusyon ay inyong marapat naman na protektahan. Lalo na po ngayon na ang ating bayan ay nasa gitna ng isang paghihirap, umiiyak ang taong bayan dahil po sa matinding nakawan at korupsyon sa ating gobyerno. Huwag niyo po sana ituring ang gabing ito na kami po ay nandito upang manggulo. Uulitin po namin. Kaya po kami nandito ay dahil alam namin kahit na maliit, maliit ang aming pag-asa na kami inyong mapakinggan, General Brawner, Sir, mga kapatid namin kasundaluhan at kapulisan, ay baka sakaling bigyan tayo ng langit ng pagkakataon na pakinggan po ninyo ang hinaing ng taong bayan. Sapagkat wala na pong masulingan ang taong bayan. At naniniwala po kami, sir, na kami po ay inyong poproteksyonan. Yan naman po ay naandyan nakasaad sa sinumpaan ninyong tungkulin, sir, na kung saan ang taong bayan po ay siya namang provider ng inyong mga pangangailangan, ng inyong mga sahod, ng inyong mga kasuotan. Ganon din po ang ibinibigay po natin na panggastusin sa ating mga anak sa eskwelahan. Mapayapa po kami ngayong gabi na nandito, nagtungo. Bagamat kami po ay walang abiso, naniniwala rin po kami na sa pagkakataon pong ito, mga mahal naming kasundaluhan, ay isantabi muna po natin ang lahat ng bagay kung saan upang kami ay mapagbigyan, na kami po ay makapaghayag ng aming mga saloobin At higit sa lahat ay upang manawagan at kumatok sa inyong puso na nandito po kami nagluluksa dahil po sa matinding korupsyon, matinding pandarambong na ginagawa ng ating gobyerno. Maging kayo man po ay apektado nito, mahal namin kasundaluhan at kapulisan. Subalit, dahil po sa tinatawag na chain of command, wala rin po kayong magawa. Ang karamihan din po sa amin dito ay mga retiradong pulis, mga retiradong militar, at meron din po namang mga hindi pinalad na mapasok bilang kawal ng ating bayan. Subalit ganun pa man, hinihimok po namin kayo na pagbigyan niyo po kami at umasa naman kayo na kami po ay hindi magdudulot ng anumang kaguluhan. Nandito po kami muli para manawagan lang naman. Alam po namin na maaaring mali ang oras na ito. Subalit, ito lamang po ang napili namin pagkakataon upang tunguhin ang inyong butihing tanggapan. 2 araw na ho kaming nasa harapan ng Kongreso. Pangatlong araw po ngayon, uhaw, pagod, gutom, at iniwan po ang aming mga pamilya. Ganun na rin ang aming hanap buhay. Iniwan po namin lahat. Bakit po? Kasi nga po, hindi na ho namin kayang tiisin ang ginagawa po ng ating gobyerno. Hindi po kami nandito upang pabagsakin ang ating gobyerno. Kami po ay naniniwala pa rin sa prosesong paraan na malinaw naman pong nakasulat sa konstitusyon. Ito po ay aming mga karapatan na ipahayag ang aming mga damdamin, ang aming mga saloobin. Ganun na rin po ang aming mga hinaing. At naniniwala po kami, sir, na bilang mga sundalo, bilang mga kapulisan, kami po dapat nasa panig po kayo ng taong bayan. Pinakikinggan niyo po ang aming sama ng loob dahil kayo din po ay may pamilya. Meron din po kayong pamilya na umaasa sa inyo katulad namin. At katulad din po namin, kayo din po ay mga taxpayers. Kayo din po, alam namin, gustong sumigaw ng inyong damdamin, ng inyong puso. Subalit nga po, dahil nga po sa hadlang na tinatawag natin na chain of command, wala po kayong magawa.
Subalit mga kapatid nating kasundaluhan at kapulisan, every time na kami po ay nagkakaroon ng mga demonstrasyon, nakakausap po namin ang inyong mga kabaro at nagagalak din po sila dahil kami po ay nagsisilbing boses ng inyong hanay. Kaya mga kapatid na kapulisan, mga kasundaluhan, pagbigyan niyo po kami sa aming munting programa ngayong gabing ito. At sana po, tayuan niyo kami. Katulad ng sinasabi sa ating konstitusyon na kami po na mamamayan ng bansang ito at kayo bilang kapulisan at kasundaluhan, ang kami ay inyong poprotektahan. Hindi ang mga politikong magnanakaw. Hindi ang mga mandarambong ng bayan. Sapagkat kasama po namin kayo sa ginagawang panloloko ng mga taong gobyerno. Muli po, hindi po kami nandito upang ibagsak ang ating gobyerno, bagkus kami po ay nandito nananawagan sa pamumuno ni General Brawner Sir. Pakinggan niyo po kahit saglit ang panawagan ng taong bayan.
Taon na ang nakalipas nang kami mag-usap, magkaharapan. At sinabi ko sa kanya ito, General Brawner, sir, naniniwala ka ba sa nakapaloob sa ating konstitusyon ng lahat ng otoridad na meron ang mga politiko ay dapat nagmumula sa taong bayan? At alam nyo rin ba that civilian authority is always supreme over the military? Alam nyo ba yon? Alam nyo ba yon? Ulitin ko. Civilian authority is at all times, lahat ng oras, supreme over the military. At alam ito ng ating mahal na Chief of Staff, General Romeo Brawner. Ako'y naniniwala, darating ang araw, 1 milyon tayo dito sa kalsada. Maniwala kayo sa akin. Darating ang araw, malapit na. 1 milyon tayo sa kalsada para bigyan ng aral ang mga politikong nang walang hiya sa karapatan na isinasaad na meron tayo sa ating konstitusyon. Hanggat di sila nabibigyan ng leksyon, hindi sila matututo.
Hindi natin sila papatayin. Bakit? Madaling parusa yon. Paghihirapin natin sila sa loob ng kulungan na maranasan nila ang hirap na ibinigay nila sa taong bayan. Pag 1 milyon na tayo, we will conduct a legal mass arrest to those politicians na nagpasasa sa yaman na dapat ay sa taong bayan, sa yaman na para sa ating mga kapatid na kasundaluhan, at sa yaman na dapat sa ating mga kapulisan. Mangyayari po yan. Ang gawin natin, magsama-sama lang tayo, payapa, wala tayo kailangan gawin. Kailangan lang natin magsama-sama, mananalo tayo. Magandang gabi po sa ating lahat.
Sa aking mga dating kasama na nakipaglaban sa kabundukan, narito lang pala ang kalaban ng ating kababayang Pilipino na sa loob ng Kongreso, inubos ang kaban ng bayan. Kayo ba? Naisip niyo ba ng ating mga apo ay sila ang makaranas ng paghihirap? Ang tanong nila, kayo ba mga sundalo at pulis? Noon kayo sundalo at pulis, ngayon kailangan nating ipagtanggol ang ating bansa na tayo ay pinapahirapan ng mga politiko na yan. Kanina, ang nagsalita ay isang kabataan. Ngayon, ang nagsasalita bilang isang representante ng mga senyor at ng kasundaluhan at kapulisan. Narito kami. Gusto naming ipahayag kay General Brawner, my senior officer. Nananawagan kami, sir. Gusto lang namin marinig nyo ang daing ng Pilipino na kasama ninyo sa kabakbakan ang mga retiradong sundalo at pulis. Hindi kami narito para lang ibuwis ang buhay namin. Tayo, nung tayo ay mga tinyente, isinubo natin ang buhay natin sa kabundukan, sa mga rebelde na kaaway ng taong bayan. Ibinuhis natin ang buhay natin para sa ating inang bayan. Pero bakit ngayon, mga putang ina nyo, mga politician, inubos yung kaban ng bayan? Ganun na lang ba tayo? Hindi na tayo iimik? Pabayaan na lang ba natin yung bang gusto ninyo? Napabayaan na lang natin? Manahimik tayo? Hindi pwede kay Colonel Mitran yan. Alam niyo yan.
40 years ako nagservisyo sa ating bayan. Magmula sa Boy Scout.
Andito tayo, temporary lamang ito. Bukas, meron tayong activity. Okay? Diyan tayo sa mismong EDSA, yung gate 3 dyan sa doon sa Camp Aguinaldo. Okay? Diyan tayo mag-assemble, alas 9. Tapos alas 10, pupuntahan namin si General Brawner. May ibigay na tayong sulat sa kanya para hikayatin natin siya na sumama na sa atin, mga taong bayan. Gawin niya yung kanyang duty bilang Chief of Staff, AFP as protector of the people. Kaya dapat i-uphold niya yung Constitution na protektahan tayo mga mamamayan. Okay? So, <clears throat> hindi ko na to pakakatagalin dahil bukas may mga speeches pa tayo at saka may mga iba pa tayong speeches. So, ganun na lang. Pagpapatuloy natin, tuloy-tuloy natin yung pagpapahayag ng ating mga damdamin, buot. Maganda sa atin dahil tayo United People's Initiative, wala tayong kinikilalang partido, religion, kultura o tribo. Lahat tayo sama-sama, maski ano man dyan ang paniniwala sa buhay. Kaya ito, tamang-tama ito, we advocate, ayaw natin ng karahasan, ayaw natin ng may bloodshed, may mga nasasaktan, may nasisirang gamit. Kaya yun ang maganda sa atin, kaibahan ng grupo natin doon sa mga ibang nagrarally. Kaya doon, nakita nyo naman, sa Batasan, matagal tayo doon, 3 araw. Wala tayong permit doon, pero 3 <laughs> araw tayo, 3 gabi.
Okay na sir, hanggang alas 12.
Pinayagan tayo, maayos lahat, di ba? Kaibigan natin mga pulis doon. Dahil na yung nararamdaman natin, yun din naman ang nararamdaman nila. Kaya so long as wala tayong violence, papayapa, libre tayo magpahayag ng ating mga damdamin. Okay? So yun lang, magkita-kita tayo muli bukas, mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan. Okay? Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you.
Maraming salamat.